Oh, ayan, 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 ayan. Gusto nilang kunin ang aming chlorine. Isang katutak na ung. Andito na naman sila. Ang mga mahiwagang unggoy. Ayan oh. Gusto nila kunin yung aming kwan, chlorine. Ayan. Naubos na nga yung kwan dyan, yung ano yun, pineapple. Gusto ng kwan, tubig. Ayun, mamitas din siya ah, kalamansi. Naubos niya ang kalamansi. Ayun naman sila. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Halika dito, lapit ka oh. Lalapit ka pa. Sige, sige. Anong tinitignan niya? <laughs> Kunin niya yung chlorine namin. Oh, ayan. Ikaw pa may ganang magalit. Ikaw na nga kumukuha ng chlorine eh. Di mo makuha, magagalit ka.